Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal.
So yun mga kadyo, tulak muna tayo mga kadyo din sa huling, huling ahon.
Eh di wow! Tama kadyo, saka lang!
Yun, good morning mga kadyo. For today's ride, pupunta tayo sa Grace Hill. Uh, mataas daw yung ahon doon. Okay, let's go mga kadyo. Tinantay sila pareng Kool. Tsaka yung mag-asawa ni J R, tsaka si Maricel. Dito sa Shell, sa may Freedom Park sa Antipolo. So mga kadyo, nano tayo rito? Tayo sa Shell. Shell tayo. Yan sila pareng Kool. Okay, let's go.
A few moments later.
Wala pa si pareng Kool eh. Morning. Wala pa. Ka Charlie! Ayos.
A few moments later.
Ayan mga kadyo, ito na si pareng Kool oh. Yo, ayos. Ayan mga kadyo, alis na kami dito sa Shell. Kita-kita tayo dyan seven eleven tsaka sa S M Taytay.
A few moments later.
Bago na! Bago ah! Bago! Pati rim! Bago wheel seat. Okay, let's go! Hop! Bike! Pero mga kadyo, banayad lang takbuhan. Dito kami sa may papasok na Angono. Dito kami sa highway ng Taytay Angono Highway. Ito. Banayad lang takbuhan namin. Para hindi kami maubos. Mamaya kasi banata ng ahon. Okay, let's go mga kadyo!
Takbong pogi muna, reserve, reserve. Takbong pogi. Mamaya.
Mamaya hataw.
Mamaya hataw tayo sa ahon ng ano, Grace Hill.
Mataas daw eh, thirty-two eh.
Uh, thirty-two yun.
Malupit yun.
Sana maahon natin.
Let's go!
Kasi let's go ka, Joko.
Ay, dala mo yung drone. Oh, stig!
Kaya ako sa'yo, hayop ko eh.
<laughs> Wala man tulog yan, oh.
Eh, natulog ako ng ten. Ito, nagising ako ten forty-seven. Tangina ito, bakit ganun? Nahirapan na.
Dapat sumat ka pala.
Nag-shot nga ako, nabitin.
Kaya,
As, alauna hanggang alas kwatro.
shoutout to si J G T V.
Yung shoutout ko na lang sarili ko, suplado yung si J G T V.
Di ba sumasagot?
Oo, suplado.
Let's go, Dennis! Ah, mga kadyo, kakaliwa tayo rito sa ano, highway. Pag kasi diretso yan, bayan yan.
Focus nila ni Kuya, oh.
Ayun, shoutout natin si Benok. Benok Adventure. Let's go mga Benok!
One eternity later.
Ayan na. Ay mga kadyo, dito na kami sa may bago magkanan, papuntang Grace Hill. Ayan. So ito. So ayan, Grace Hill. Ito yung highway sa kaliwa. Pagdating dito, kakanan. Sige sir, kasya. Ayan sila.
Dito na!
Ito na, kanan tayo. Grace Hill. Ito na yung tarik.
Mukhang kailangan kong bumili ng Cloud nine, ah.
Oo nga, no.
Habang wala pa sila.
Ay mga kadyo, ahon tayo rito, pahinga muna tayo sandali. Ay mga kadyo, ito yung highway. So doon kami, ayan, doon kami galing, doon sa banda roon. Tapos diretso, diretso. Tapos pagdating dito, may Grace Hill na logo, kakanan. Yun oh, pareng kool!
Eh, let's go.
Saan sila?
Nandiyan sa likod.
Ayan oh, mahabang, ano, mahabang parang.
What's up? Pahinga.
Hanap tayo dyan.
Pahinga muna, pahinga. Ah, ito yung street M O J Road. Yan, paakyat. Eh, mga kadyo, nagpahinga muna kami sa baba. Saka si ano, Dennis. Pahinga muna.
A few moments later.
Muna kami. Ayun na, simula ng ahon. Natin kung hanggang saan tayo makakaabot. Sobrang tarik eh. Okay, let's go. Grabe, unang ahon pa lang, malupit na. Woo! Paano? Pahilang nga pre. Woo! Grabe ang tarik. Ahon. Grabe mga kadyo. Ang, ang taas, seventeen ang gradient. seventeen, eighteen. Meron pa, mas mataas doon, banda ron. Okay, let's go. Tatlong ahon pa.
Parang doon kami dumaan ng
Dito tayo. Tatlong ahon pa. Hmm.
Let's go! Portuguese video.
Hindi ah. Father ah.
Dito pa lang, sabay-sabay tayo sa hirap at ginawa.
Oh, padaan, padaan.
Sige pa, sige lang, paraan, paraan, mawala buwelo.
Oo nga.
Umangat yung gulong. Puta, madulas yung ano.
Gulong.
Kaya nga, delikado pag
Oh, para, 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 para.
Umangat yung gulong ko. Sa hulihan, madulas.
Kadyo, number one.
Grabe ang tarik. Lakas niya.
Alright.
A few moments later.
Hello mga kadyo, dito tayo sa ano, yung huling ahon. Ah, pero matarik. Grabe. Tingnan natin mamaya kung anong gradient. Eh, may nakasulat nga, steep road ahead. Ayun mga kadyo. Okay, let's go. Tingnan natin. Lakas si Charlie talaga oh. Grabe ang taas. You know, grabe ang taas. Woo! Laglag ang tuka ni Kadyo. Pahinga muna ang taas niyan.
Edi wow.
Kaya mga Kadyo. Ito si Batman. Si Batman tsaka si Flash oh. Batman and Flash. Ayan oh. Batman and Flash.
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, Ang iyong problema, sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa.
Ay mga kadyo, napunta na namin yung ano, uh, Grace Hill Cafe. So,
Sarap magbike! Woo!
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag
okay mga kadyo, let's go. Alis na kami rin sa Grace Hill Cafe. Punta kami kay Manang, lugaw kami, lugaw. Morning. Morning.
Nan nabasa yung helmet ko ba?
Sticker. Ano po, ano yan, ah, nakakorte siya. Pag tinanggal nyo, nakakorte. Ano siya?
Philippine.
Ano yan, Luzon, Visayas, Mindanao.
Parang nagbigay din kayo ng ano. Ay.
Ay, ay.
Si Kuya.
Sa Daang Bakal, parang
Uh, thank you ah.
Si pareng Kool.
Kadyo, yung pauwi, more on lusong naman. Na sa iba yan eh. La, pa, yan, dito kami mga kadyo sa Sikatan Cafe. Ah. Sikatan, Sikada Cafe. Sikada is ano yan eh, kuliglig. Kuliglig yan eh. Ito na kami. Second time ko rito sa Sikatan. Sikatan Cafe. Yan oh. Sikatan Cafe. Woohoo! Okay.
Oh, pare Kadyo, nasa baga tayo?
Andito tayo sa ano, sa Sikatan Cafe.
Ah, sikatan.
Sikatan Cafe.
Ay, mga sikat na pupunta rito.
Yung mga nagkakape rito, mga sikat.
Yeah.
Ayan.
Kaya sikat na rin tayo.
Sikat na rin ako.
Sa wakas, sikat din.
Ayan. Sikat na tayo.
Kawawa yung tubig ko. Yung mga kadyo, paalis na kami rito sa Sikatan Cafe. Bali, pauwi na kami. Ito, kakanan kami rito. Tapos lusong hanggang doon sa ano to, sa highway. Dito tayo. Yan, nakakaliwa na kami. Okay mga kadyo, hanggang dito na lang itong vlog. Okay, let's go mga kadyo.